Maligayang pagdating sa hinaharap ng konstruksyon na nailalarawan sa pamamagitan ng kahanga-hangang kahusayan ng Load-Bearing A A C, Autoclaved Aerated Concrete. Ito ay hindi lamang konkreto. Ito ay isang game changer sa mundo ng konstruksyon na nagbibigay ng mga solusyon sa sistem na muling tumutukoy sa tibay, bilis, at kahusayan sa enerhiya. Sa esensya, ang Load-Bearing A A C ay isang magaan, precast na materyales sa gusali na nag-aalok ng pinakamataas na kakayahan sa pagkakabukod. Isa itong maraming nalalaman na material na ginagawang realidad ang mga blueprint ng arkitektura na may walang kapantay na katumpakan at walang kapantay na bilis. Ngayon, alamin natin kung bakit ang Load-Bearing A A C ay lubos na hinahangad sa konstruksyon. Para sa isa, ang kakayahan nitong magdala ng kargada ay nangangahulugan na kaya nitong suportahan ang mabibigat na karga mula sa mga gusaling tirahan hanggang sa mga establisimyento na maraming palapag. Ang tampok na ito lamang ay ginagawa itong matibay na pundasyon na mapagkakatiwalaan ng mga arkitekto at kontratista. Kung ikukumpara sa tradisyonal na konkreto, ang Load-Bearing A A C ay isang superstar. Ito ay mas magaan na ginagawang madali ang transportasyon at pag-install. Sa kabila ng bigat nito, ito ay napakatibay at may mas mahusay na panlaban laban sa sunog at lindol. Ang mga katangian ng pagkakabukod ng init nito ay tinatalo din ang mga regular na konkretong kamay pababa. Nag-aambag ito sa kahusayan ng enerhiya sa pamamagitan ng pagbabawas ng pangangailangan para sa artipisyal na pagpapalamig o mga sistema ng pag-init. Kaya, ito ay hindi lamang mabuti para sa iyong bulsa, kundi pati na rin para sa ating planeta. Ang Load-Bearing A A C ay lumalaban din sa peste. Hindi tulad ng regular na konkreto, hindi ito nagbibigay ng magandang kapaligiran para sa mga peste. Nangangahulugan ito ng pinahabang-habang buhay para sa iyong mga istruktura at mas kaunting pagpapanatili ang kinakailangan. Ngunit bakit mo pipiliin ang A A C sa pangkalahatan? Sagana ang mga dahilan. Ito ay isang material na mas magaan, mas malakas, at mas lumalaban. Matipid din ito sa katagalan dahil sa nabawasang gasto sa pagpapanatili at enerhiya. Ang modular na kalikasan ng A A C ay nangangahulugan ng mas kaunting mga joints, kaya binabawasan ang potensyal para sa paglabas at pagtaas ng katatagan. Mas madaling mag-cut, mag-drill, at maghugis na nagbibigay ng higit na kakayahang umangkop sa disenyo.
Ang acoustic insulation ng A A C ay isa pang kahangahangang tampok. Ito ay may kakayahang magbasa-basa ng ingay sa labas na ginagawang perpekto para sa mga istruktura sa maingay na lugar. Nagreresulta ito sa mas tahimik, mas tahimik na tirahan at mga lugar ng pagtatrabaho. Ang A A C ay kaibigan din sa kapaligiran. Ang proseso ng pagmamanupaktura nito ay gumagamit ng mas kaunting mga hilaw na materyales, binabawasan ang basura at kumonsumo ng mas kaunting enerhiya. Ito ang perpektong akma para sa paggalaw ng berdeng gusali na kasalukuyang lumalakas. Ngunit hindi kumpleto ang kwento ng A A C kung hindi binabanggit ang M H E Group. Bilang mga pioneer sa industriya, ang M H E Group ay nagtakda ng pamantayan para sa A A C, partikular na ang load-bearing A A C. Ang kanilang pangako sa kalidad at pagbabago ay makikita sa kanilang mga produkto. Ipinakita nila na ang mahuhusay na materyales sa gusali ay hindi lamang tungkol sa lakas, ngunit tungkol din sa pagsasama ng teknolohiya upang makamit ang kahusayan at pagpapanatili. Patuloy na itinulak ng M H E Group ang mga hangganan ng kung ano ang magagawa ng A A C. Saklaw ng kanilang hanay ng produkto ang lahat ng pangangailangan sa konstruksyon mula sa mga bloke, panel, hanggang sa mga kasangkapan na nagbibigay ng one-stop shop para sa mga kontratista at arkitekto. Kasama dyan hindi lang ang mga pisikal na pangangailangan ng isang construction, ngunit nagbibigay din sila ng turnkey at kumpletong solusyon para sa anumang proyekto sa konstruksyon, mula simula hanggang matapos. Kapuri-puri din ang customer-centric approach ng kumpanya. Mayroon silang malawak na network ng mga propesyonal na handang magbigay ng teknikal na suporta na ginagawa silang maaasahang kasosyo sa lahat ng mga proyekto sa pagtatayo. Ang karanasan ng M H E Group ay sumasaklaw sa maraming taon at maraming matagumpay na proyekto. Ang karanasang ito ay napakahalaga at nakakuha sila ng isang kagalang-galang na posisyon sa industriya ng A A C. Sa konklusyon, ang load-bearing A A C ay kumakatawan sa isang rebolusyonaryong pagbabago sa industriya ng konstruksyon. Ito ang perpektong timpla ng tibay, kahusayan, at pagpapanatili. Ito ang hinaharap at ang M H E Group ang nangunguna.
Kaya, sa susunod na iisipin mo ang konstruksyon, isipin ang Load-Bearing A A C, ang material na muling tumutukoy sa pamantayan. Alalahanin ang mga pakinabang nito sa tradisyonal na konkreto at ang mga benepisyong dulot nito sa ating planeta. At kapag iniisip mo ang A A C, isipin ang M H E Group, ang mga pioneer na naging perpekto ang paggamit nito. Sila ang mga trendsetter, mga innovator, at higit sa lahat, ang iyong maaasahang mga kasosyo sa pagbuo ng isang hinaharap na malakas, mahusay, at napapanatiling. Load-Bearing A A C, Autoclaved Aerated Concrete, ang iyong pinakahuling solusyon para sa konstruksyon. M H E Group, ang iyong kasosyo sa pangunguna sa kahusayan. Sama-sama, bumuo tayo ng isang kinabukasan kung saan ang pagtatayo ay hindi lamang tungkol sa mga istruktura, kundi tungkol sa mga tao at sa planeta.